Itsura po ni Bato nung in-interview siya na si Miss Karen Davila, talagang makikita mo yung pagkaaburido, 'di ba? Hindi na siya mapakali kasi siguro alam niya kung ano yung nakikinikinita na niya, kung ano yung posibleng mangyari nga sa kanya. Doon sa tanong kung kunwari nga daw ay dumating na ang ICC dito sa atin, magtatago daw ba etong si Mr. Bato de la Rosa? Sabi niya, secret. Pero ngayon, yung kanyang mga statement, I mean statement na itong si Mr. Bato de la Rosa, matapang uli, umalis kayo dito, wala kayong karapatan dito, kaya naming solusyonan ang problema namin dito. Umalis daw yung ICC, wala daw silang karapatan, wala daw silang jurisdiction. Yan yung pinakamatagal ng linyahan at narrative ng mga katulad ni Mr. Bato de la Rosa. Pero ang punto dito, nakikita natin yung kanyang pangamba. Nakikita natin yung kanyang takot. Doble-dobleng pangamba ni Mr. Bato de la Rosa. Bakit ikamo? Nakikita niya rin, alam niya rin sa sarili niya na mukhang hindi na siya makakalusot ngayong parating na election. Hindi na siya <laughs> makakapwesto bilang senador. Ay talagang malaking dagok yan sa kanya. Sabi nga niya na walang magbablock, walang pipigil sa impeachment trial laban kay Duterte o Sara Duterte kung hindi siya manalo as senator. So nakikita nyo yung kanyang pinakalayunin kung bakit siya ay gustong manalo. Yun lang. At wala po talaga siyang totoong pagmamahal at malasakit sa ating bansa. Ang totoo niyan, hindi niya alam. Kadalasan hindi niya alam ang kanyang ginagawa dahil naka-line up na sa utak niya na para lang sa mga Duterte ang kanyang layunin bilang isang senador. Kaya hindi natin pwede talagang sabihin na ang mga katulad ni Bato ay may puwang eh. Wala talaga dapat. Wala dapat puwang. Ang sabi pa nga niya, yung mga pro-ICC daw na yan ay walang pagmamahal sa ating bansa. You see, yung kabaliktaran ng kaisipan natin si Bato de la Rosa, ang totoong nakakahiya. Ikinahihiya siguro kayo ng ilan sa mga nasa paligid nyo at sana huwag dumating sa punto na pati pamilya nyo ay ikahihiya na rin kayo dahil sa inyong mga ginagawa at ipinapakita bilang senador ng mga Duterte at hindi talaga senador ng taong bayan ng ating bansa. Good luck!